Seven lang to? Nine chicks. Yan sila, oh. May 1 month na ba to? Week old pa lang, weeks old. 3 weeks pa lang nila. Kaya maliliit pa. Oh, ano, mga Dekalb Brown, lumapit kayo. Ang babait naman ninyo. Hindi ako magbibigay ng pagkain, ha. Hindi ako magbibigay ng pagkain. May pagkain na nga kayo, eh. Inubos na nga ninyo, oh. Ay, Lolo, marumi na yung kailang inuman. Yan ang Dekalb Brown. Mababait yan. Pag mangitlog na yan, yan ang organic na itlog. Organic brown. Brown egg. Brown eggs. Ang babait ninyo, ha. Lumalapit kayo. Ang mga pato ay magaganda. Mababait na ang mga pato ko. Dalagita at dalaginding na ang mga pato. Yung isa dyan, tinatry na niyang magkasta. Naku po. Teenager pa lang kayo. Wag muna kayo mag-asawa. Mga 1 month pa. Isang buwan pa bago kayo mag-asawahan, ha. Mga bata pa kayo, eh. Ang lalaki na ninyo. Yung dalawa ninyong kapatid, nandun na sa kabilang bahay. Inihiwalay na sa inyo. Nandun na kay Kuya Melchor. 2, 4, 6, 8, 10. Oh, ilan ba lahat to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. Tama. Paano malalaman kung ilang ang lalaki dito? Lolo, ilan ba ang lalaki sa pato? Tapos ang babae? Ay. Mga limang ano, limang babae. Tapos, walong lalaki. Pangkatay na lang kayo, mga lalaki kayo. Mag-iwan lang ng mga dalawa. No, tama, Lolo? Dalawa lang ang iiwan sa inyo. Para maging asawa ng mga babae dyan. Hindi pa napuputulan ng pakpak.
Pag malaki-laki na ng konti. Mga 1 month pa, isang buwan pa bago putulan ng pakpak. Yan, masasayang mga pato. Ang linis ng kanilang lugar, oh. Oh, hindi ko naramdaman. Bakit malinis ang lugar nila? Dahil kinakain ng damo. Dapat i-extend natin yung ano doon. Pahabain natin yung ano, yung itong bakod nila. Hanggang doon. Sa dulo, kalahati pa lang to eh. Tapos dito na rin maglagay ng itlogan nila. Paghahanda ba? Para pag mag-asawahan, tapos mag-itlogan na, o dyan na sila lahat. Magparami kayo. Ang dekalb, wala silang silungan, Lolo. Pinapasok mo ba sa loob? Bubuksan mo lang? May daanan sila, marunong. Dito sila sa may pato ni Jane. Diyan kasi yung kanilang lugar. Nandyan yung ano, may sisiw. Hindi naman makita. Saan ito? Ayun. Sige, limliman mo lang yung mga anak mo dyan, ha. Ilan yung anak mo? Lima. Huwag mong daganan na yan. Anuhin mo lahat yan. Mabuhay dapat lahat. Kailangan pa talaga, ano, malimliman sila. Kasi wala pang pakpak yung mga pato eh. Kailangan ng ano yan, hug. No, Lolo? Lagyan mo kayong dayami. Ayaw nila? Para mainit yung ano, yung kanilang lugar. Lagyan mo ng kusot, Lolo. Nakita ko sa YouTube kaya, nilalagyan ng kusot o kaya buhangin o dayami para mainit. Kahit lilimliman siya dyan ng nanay, malamig din yung tinutungtungan nila, ay malalamigan yung mga pato. Diyan lang kayo. Oh, galing niya mag-alaga ng kanyang mga anak eh.